Ang pagsagip sa isang batang dragon.
Habang naglalakad sa masukal na kagubatan, isang grupo ng mga hiker ang nakatagpo ng isang nakatagong kuweba. Sa loob, may nakita silang maliit na dragon, takot na takot at naipit sa ilalim ng mga gumuhong bato. Kumikislap ang mga kaliskis nito kahit natatakpan ng alikabok, at ang kanyang maliliit na pakpak ay mukhang napinsala. Halatang hindi nito kayang lumipad at tila humihingi ito ng tulong. Agad na kumilos ang mga hiker. Ginamit nila ang kanilang mga kamay at kagamitan upang alisin ang mabibigat na bato. Nang tuluyan ng maalis ang mga bato, hindi pa rin kayang lumakad ng dragon. Kaya maingat itong binalot ng mga hiker sa isang kumot at binuhat palabas ng kuweba. Ang batang dragon naman ay dahan-dahang dumilat, namamangha sa liwanag ng araw. Dahan-dahang lumapit ang dragon at sumimsim ng tubig. Isang maliit na ulap ng singaw ang lumabas sa kanyang mga butas ng ilong. Habang bumababa ang gabi, nagliwanag ang mga alitaptap sa paligid. Tila binabantayan sila. Lumipas ang ilang araw. Unti-unting lumakas ang batang dragon. Muli itong natutong lumakad at sinubukang ipagpag ang mga pakpak nito. Namangha ang mga hiker nang makitang lumalabas ang maliliit na apoy mula sa hininga ng dragon. Ibinigay nila rito ang kaunting pagkain. At sa kanilang gulat, dahan-dahan itong kumain. Nang tuluyang gumaling ang dragon, dinala ito ng mga hiker sa isang mataas na bangin. Alam nilang panahon na para pakawalan ito. Sa simula, parang hirap pa itong lumipad, pero maya-maya lang, unti-unti itong umangat. Sa wakas, lumilipad na ito palayo. Isang hindi malilimutang paglalakbay. Lumipas ang ilang araw, bumalik ang mga hiker sa kagubatan, nagkukwentuhan tungkol sa kanilang hindi malilimutang pakikipagsapalaran. Ngunit biglang, ang hangin ay tila huminto. Walang ihip ng hangin, walang ingay ng ibon, tila may masamang paparating. Mula sa itaas ng isang matarik na bangin, lumitaw ang isang anino. Ang dating maliit at mahinang dragon, ngayon ay mas malaki, mas mabangis. Nakatingin ito sa kanila, hindi na bilang isang nangangailangang nilalang, kundi isang hindi mabasang presensya, isang nilalang na tila may misyon. Bago pa makapagsalita ang sinuman, isang malalim, nakakakilabot na pag-ungol ang lumabas mula sa dragon. Sa isang iglap sumugod ito pababa. Wala nang oras para mag-isip. Tumakbo ang mga hiker, nanginginig sa takot habang dinadaanan ang masukal na kagubatan. Bawat yapak nila ay hinahabol ng apoy, halos matabunan ng isa sa kanila.
Ano ang nagbago? Bakit biglang naging ganito ang dating batang dragon na kanilang iniligtas? Isang malalim na hininga, isang saglit na katahimikan,
Oh no, what have we done?
isang alingawngaw ng lagablab ang pumuno sa kagubatan. Habang ang apoy ay lumamon sa lahat ng bagay. At pagkatapos, katahimikan. Minsan ang akala nating tinulungan natin ay siya palang sisira sa atin. Hindi lahat ng nangangailangan ay dapat mong pagkatiwalaan dahil tulad ng isang ahas, maaari kang kagatin sa huli. Sabi nga ng matandang kasabihan, alagaan mo man ang ahas, likas pa rin nitong manuklaw. Pero dahil dragon ang iyong inlagaan, sunog kang bata ka. Hanggang dito na lang mga bata. Paalam!